Hi, what's up mga mads? This is Jamie Acido, ang inyong madam, madam na walang kapera-pera. And for today's video is pupunta tayo sa kapihan ni Kuya Rico. So ito, nakabiyahe na kami. So mga mads, stranded kami kay Uwan. So ito na nga at nakarating na kami at ito ang bumungad sa amin, ang magandang tanawin. Tinitingnan ko na ang mga menu para sa aking o-ordering pagkain. I-vlog pa ko, ma'am. <laughs> So, amin ni siya ang kuan. Yan. Tindira ginagmay. Hindi, magkape ko man. Pagpili nga di, ano yung kimay na ko. Ang discount. Hi, na niyo inini. Kaya di, ano na. Gabukal ka ini. <laughs> Char. Kadi pagkikita di pala mga <laughs> Uy, lumuin ang bahay. Ano kung ano lasa ng kape nila di? Dayaw siya. Kuya, di man. Laag samtang bata pa.
Kay ko.
Kasama ko po si Badit.
Hi guys.
The prettiest. <laughs> So, minabot na na mo order. Thank you, ma'am. Hindi ba mabuwad siya? Ano ko yun? Oh. Tigbaso. Mainit na raw. Tapos sa tinidor. Oh. Or ini. Tadtadan. Awan. Abahin hiwa-hiwa umpa ini. <laughs> Or ini. Wa sa ini matadtad ini kuan.
Yung kita video na dyan. Okay na na video.
Ang video.
Ay, menu.
Giuli ko na.
Yung ba ko ano?
Mga dinaay kami sa ubos. Magmuni-muni. Wah. Hala. I-tour mo kami, Ming. Ikaw ang tour guide. <laughs> Yung guba ng iba nila na hindi na mga kuan. So may other kuan pa sila, station of tables and chairs. Maganda pala siya dito. So, pabalik na kami. Kay magbayad na. Kay lainin ang tinanawan ng tindira. <laughs>